Sapagkat si V P Sara, yung sasandaling panahon na naupo siya bilang Vice Chair, Vice Chairperson ng N T F L C A C, nakatulong siyang mabuti para mabigyan ng direksyon yung gera laban sa mga terorista. Kaya nga, itong, uh, itong si France Castro, kahit na siya ay sentensyado na, ha? Kahit na siya isang convict, pinapahintulutan siya ng Kongreso na lapastanganin, salbahihin, bastusin ang Vice Presidente ng Pilipinas na ihinalal ng thirty-two million na tao. Samantalang sila, silang tatlo, kahit pagsama-samahin ang boto nila, ay hindi pa sila aabot ng isang milyon. No? Kasi tigi-tigisa na lang sila. Kaya po, yun ang huwag natin kalilimutan. Itong kaguluhan na nangyayari dito ay dahilan sa sabwatan ng Kongreso at ng Makabayan Bloc. Ginagamit ng Kongreso ang Makabayan Bloc para pag-awayin ang Duterte at Marcos. At nag-aaway na nga. Hindi, yun, hindi lang plano nangyayari na. Nag-aaway na. Magpapatayan na nga. Magpapatayan na nga. Ang, ang nakakalungkot dito, baka may nananabotahe. Wala kaya?
B B M kayo, sige, adik kayo. Sama-sama kayo mga adik.
Hindi, hindi dapat ganun eh.
No problem, magsama-sama ang mga adik.
Anyway, ah, uh, na, na, na.
Ipagod sa to.
Ah, uh, okay, sige, tatapusin ko na. Tatapusin ko na. At uh, kung sakasakali sa susunod na araw na lang. Maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat.
Salamat, Ka Peter, sa iyong pagpapahayag sa mga nalaman mo mga pangyayari. Ngayon, parang atat-atat na lahat dito. Isigaw natin ang
Kanina.
Sigaw! Okay. Atat na atat pala kayo na talagang paupuin na ninyo ibalik ang mga Duterte sa pamamagitan ng kanyang anak si Vice Presidente. Matutupad yan dahil mula ngayon wala tayong uwian hanggang bukas. Kung makuha natin na pumunta dito, five hundred thousand one bodies, Duterte na ang maupo sa Malacanang! Kaya sumigaw kayo, Marcos resign! B B resign! Ready go! B B resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Salamat po. Salamat ka, Peter. At narinig mo ang tinig ng taong bayan na na-inject mo sila. Gusto nilang sumigaw na ngayon aalis na si Bongbong Marcos kaya ipalit nila si Sara Duterte ang ating Vice President. Ngayon, andito yung isang babae na tatatak. Wala daw siyang ligo. O saan ba ito galing? Ah, okay. Okay, okay. Okay, sige. Ito, ito siya na, ano. Kasi ito, speak up day, speak up night, speak up morning, speak up tomorrow. Sino gusto magsalita? No holds barred dito, punta kayo. Kasi magdamag tayo dito. O ito, sige, Missus
Ako nga po pala ay isang O F W na nabibilang at uh, medyo matagal-tagal na din po dito sa ating bansang uh, Pilipinas. Uh, una po sa lahat, uh, ang nagiging mga patakaran sa ating gobyerno, bagamat hindi ko po kilala ang kanilang mga pangalan. Sa nakikita ko na po bilang panonood sa T V, sa pamamagitan ng kay Madam Dado at uh, isang ulirang na masasabi natin na talagang magaling tumayo sa kapakanan ng bayan, bayan ng Pilipinas, ng gobyerno, para po ipaglaban ang karapatang pang-Pilipino at pambayan. Ako po ay si Marilu Linaw, tubo ng San Miguel, Bulacan, isang O F W. Kung nakapagsalita po ang ating Vice Presidente na si Sara Duterte sa kanyang mga pananalita na sinabi na, sabihin na na po natin na nabigla siya ng pananalita, pero para sa akin po at sa sambayanang Pilipino, hindi pagkakabigla yon na kung siya'y mamamatay. Sino? Sino ang dapat isunod sa kanya? Pero sa kagagawan po ng Panginoon at alam ng Panginoong Jesus, ala, hindi po mangyayari yung mga ganong patakaran na pagbabanta, sapagkat nakikita po ng ating Panginoon kung sino Ang karapat-dapat na tumayo at maglingkod ng tama sa ating gobyerno. Una po sa lahat, ang tamang maglilingkod po na dapat po nating ihalal sa tamang, sa tamang uh, landasin. Una, may takot sa Panginoon. Pangalawa, may paninindigan na hindi sila mangungurakot sa gobyerno. Pangatlo, may mga dapat silang itulong, hindi para lustayin ang pera ng taong bayan. Opo, gusto ko po talaga magsalita kasi gusto kong maramdaman yung mga saloobin natin na nagtatrabaho po tayo na hindi pare-pareho mga sahod para lang mag-taxpayer, amilyar, at iba pang mga B I R na dapat pong um, sorry po, na na talaga pong ma isa, isa batas o isang palatuntunan po natin lahat. Hindi, hindi! Ah,
Matibay!
una po sa lahat, sinasabi ko sa inyo, ako po ay hindi bayaran, kusang nagpunta dito para ang mga sambayanang Pilipino ng Pilipinas ay magising sa tamang luklukan, sa tamang pinaupukan na karapat-dapat upang ang mga tao, ang mga sambayanang Pilipino ay magising na sa katotohanan. Kaya po, tama po, huwag po tayo magdalawang isip. Sara Duterte! Sara Duterte at ang kanyang ama na inihalal. Panahon na para po magising ang taong bayan. Huwag na po tayo magpapapatay tulog-tulog sa mga tiwaling gobyerno na nasa loob ng mga buwaya na nagkakamal na limpak-limpak na salapi. Hindi para sa sariling bayan, kundi para sa kanila at magpayaman na magpayaman. Pasensya na po, gusto ko lang po talagang maisabi ang aking saloobin na hindi po dapat tayo ma nasumuko, lubos, magkaisa tayo lahat para suportahan ng ating Vice Presidente na si Sara Duterte. Tama na po ang tayo.
Yun. Sino yung pipila dito? Para, ano, palista lang dito, para mag, mag ano, magpalabas.